Tingnan niyo po, kahit iwanan ng kanilang Papa Fernan, walang gumagalaw ng kanilang pagkain. Kasi alam nilang hindi pwede nilang kainin hanggat hindi sila nagpe-pray. Ayan. Waiting sila kay Papa Fernan nila. Ayan si Estig.
Pray muna. Pray na, Barak. Panginoon, kami po ay nagpapasalamat sa pagkain na nasa harapan po namin sa mga sandaling ito. Bigyan niyo pa po kami ng marami pong mga blessing. Pinupuri po namin kayo. Amen. Amen na, Barak. O, pwesto.
Tingnan niyo po.
Saan ang pwesto?
Ayan <laughs>
Saan ang pwesto?
Ah, pwesto na daw, pwesto na.
Praise.
<laughs>
Pwesto na, pwesto.
Dito ako para kita silang lahat.
2, 4, 6, 8, 9. O, kulang na isa sa kabila. Dib! Dib!
Hayaan mo na si Mami Diba. Si Diba po ay 9 years old na ngayong November.
Copper, pwesto na, copper.
Siya po yung pinaka-senior namin. Etong kumakain na yan.
Kain na. Oh, naligaw na naman.
Oh, sino tong magkasalo?
Ito, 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 ito.
Usog doon.
Dito, dito, dito.
Nagsalo tong dalawa pa.
Kain na,
Si Cherry saka si Goku. <laughs> Yung mga puppy yun.
Dito, dito.
<laughs> Si Cherry saka si Goku nagsalo.
Teka, teka, teka. Ayan.
Yan. <laughs> Yung mga pulilit pa tapos na silang kumain. <laughs>
Okay, tapos na kayo.
Ayan po ang kanilang pananghalian.
Uy. Ito, teka.
Nilagang karne ng baboy na may malunggay.
Dito ka na. Diyan ka lang.
Cherry girl, wag nang tumawid.
Diyan lang. Huwag malikot.
Ang mga tapos ng kumain.
Diyan lang ha.
<laughs>
Huwag malikot. Di ba sabi ko huwag bababa? Diyan lang.
Ayan po, tapos na ang kanilang pananghalian.
Barak.
Kaya hinayaan ko pong mauna ang kanilang Mami Diva.
Barak.
Para po, ano, kasi mabagal talaga siyang kumain eh. Ayan, tingnan nyo naman po, nauna si Dibang kumain pero siya pa rin yung pinakahuling natapos.
Dib. Saan tayo, Dib?
Ayan.
Goku. Saan tayo, Goku?
Kasi nga po may pagka-senior na si Diva kaya medyo bumabagal yung kain niya.
Hayaan mo na sa lola mo yan. Goku, yan sa lola.
Goku, wag na saluhan ng lola. Mabagal lang talaga kumain yan pero uubusin niya. <laughs> Ayan po, nakaraos ang kanilang pananghalian.
Goku, tama na. Huwag muna, huwag muna. Hayaan mo na sa lola mo.
God bless po sa atin.
Hayaan mo na sa lola.
<laughs> Simot sarap ang kanilang pagkain. Ang babe ng tatlo eh, oh. <laughs> Ayan po. Salamat po sa tumapos ng aming video. Sa inuminan naman po nila, ayon. Nasa may gilid ng hagdanan, sa likod ni Mami Diva. Yan ang kanilang inuminan.
O, tama na yan, tama na.
Ayan po. God bless po sa ating lahat.
Puti na natin yan.